Bahay ni Teodoro Angeles. Dito dumiretso ang uh, mag-ama na Justiniano Montano at Delfin Montano kasama yung mag-asawa na Trias na taga Malabon noong November three, nineteen forty-seven. At yung ibang kasamahan nila ay naiwan doon sa munisipyo ng Maragondon. At sila senior na may galing Kaingin at yun na nga, nagkaroon ng labanan noong November three, nineteen forty-seven. Itong ating uh, historian, no, si Sir Ian.
Ay, hello po. <laughs> Oh, picturan ko lang 'tong ano mula rito sa vantage point.
<laughs> Nag-interview po kayo sa Pamilya Unas?
Opo.
Para ho saan yung interview po?
Sa disertasyon po natin sa U P.
Uh, anong title po?
<laughs> Ah, tungkol kay Patrocinio Gulapa.
Oh, okay. Marami ho kayo nakuha info.
Hmm. Ah, oo, marami po, marami. At nababanggit lang 'to sa dokumento, importante nakikita mo mismo yung pinangyarihan ng event, 'no, eh, kainaman.
Oo. At uh, yun, yun ang munisipyo lang, malapit lang, no sir?
<chuckles> Ayan, ayan. Kasi yun ang sabi sa dokumento, eh.
Ayun ang uh, munisipyo. Uh, nagtutugma naman ho yung mga sinabi ng mga apo dun sa...
Ah, ta- ta- tutugma naman kahit papaano.
Oo. Oh, okay.
Although siyempre may mga iba- ibang detalye na kailangang kumpirma at ito nga yung pagpunta natin dito sa bahay na 'to.
Ah, okay. Yun, Sir Ian.
Mm.
Okay.